O, uh, mga ang galit sa BBM dyan, Oh. Yung mga galit na galit sa PhilHealth dati kasi tinanggal daw ni BBM zero, zero na ano daw. Zero balance yung PhilHealth ngayon. Bigay na ulit ng 60 billion, guys, para sa PhilHealth. Pakinggan natin yung sinabi ni BBM, guys. So, explain what we have done uh, concerning because we are talking about zero, zero balance billing to talk about uh, what we are planning to do to strengthen PhilHealth. Uh, I, I think today we, we can announce that uh, alam niyo nung kinuha ng Department of Finance yung 60 billion na pera ng PhilHealth na hindi naman nagagamit ay dinala sa national government. Naramda kahit anong paliwanag na ibigay namin, kahit na anong uh, pakita natin na dumadami ang uh, ang serbisyo na kinokover ng PhilHealth, may pangamba pa rin yung tao na baka mabawasan yung mga services. Dinagdagan na natin. Pero siyempre, hindi mo maiwasan yan dahil iba yung iba, ibang usapan ito. They were talking about life and death issues here for people. So you cannot blame them na may pangamba sila na baka sa pagkuha ng 60 billion na dinala nga sa... Kaya yung mga agam-agam dyan kay BBM na yan, naghahanap na mga nagawa ni BBM, guys. Marami talagang nagawa yan. Mga bulag lang kayo, kaya hindi nyo nakikita. National government ay baka mapawasan ang services. Kahit na napatunayan na namin na hindi mapapawasan ang services, syempre, nandun pa rin ang pang -apa. So, I'm happy to be able to announce, dahil sa ating mga kinagawa, Ano nyo, siguro alam naman ninyo lahat, yung mga savings natin na bago, Nagaling sa iba't ibang departamento but mainly from Department of Public Works and Highways yung, yung 60 billion na yan ibabalik na natin sa PhilHealth para Ayan, 60 billion hindi yan fake news ha kasi mahilig yung mga DTS vloggers fake news eh. ito hindi fake news yan para sa pangamba ng tao ko hindi dahil gagamitin na natin nagkaroon na tayo ng savings gagamitin na natin yan para palawakin pa ang serbisyo ng PhilHealth kaya uh, yan po ang aming uh, patuloy na itinagawa para pa, para, parang ating mga kababayan ay maramdaman naman nila na ang pamahalaan at new age lahat tayo, lahat mga health workers, ginagawa lahat upang yung kanilang kalusugan at ang kanilang mga anak, lalong lalo na dito, ay uh, naaalaga, naaalalayan. And that's what we are trying to do. And so, uh, that, that, that is... Tapos yung mga DDS dyan, sa ganyang balita, tawang-tawa sila. Talagang ayaw nila ng good news. Ang gusto ng mga DDS, fake news lang lagi, bad news lagi. That's why when, nandung nung nagkaroon na ng savings, ay sabi ko, siguro ang unang para sa akin. Dahil hindi ko talaga hindi ko talaga makalimutan ang payo sa akin. Alam mo ang tao, kahit gaano kayaman, kahit gaano kasikat, kapag may sakit, hindi masaya ang tao 'yan. And that is why healthcare is the most important service that the the the, the government can give. Oh, yan ha. Ayan mga DDS. Ang naghahanap ng nagawa ni BBM. Ayan, sayo-sayo na nga natin ang nagawa ni BBM. Ayan.